Ah, kaya hindi na maayos, ano? Oo, wala. Kawawa naman. Nakatayo naman siya eh. Ayun nga, tagilid nga lang. Tagilid, ala, ala. Saan ka pupunta?
Audio Jungle.
Nakakatayo na siya, ano? Kakatayin pa ba?
Hindi na.
Sayang? Hindi. Mas mahirapan tayo kapag malaki na yan.
Oo.
Oo, oo, oo.
Makakatayo.
Oh, baka naman mas gusto niya dito sa ano, sa labas kaysa sa loob, no? Oo, oo, okay na siya ah. Wala, ayan nga. Paminta, ah.
Tuyo lang.
Tuyo, tuyo na ano. Ah, yung mga parang pang ano.
Walang sabaw. Walang dugo.
Okay. O, di masarap yun. Sige. Galingan mo ah.
Oo, kakaya ko si paano si Glenn, bagsak kaya namin yan.
<laughs>
Bagsak sa mga water.
Ayan na. O, sige. Yung kamay. Ilang kilo pala tong baboy?
Nasa 50 din.
Ah, mga 50. Okay. Malaki-laki din ah. Mga isang buwan namin na stock to. Parang may piyesta ah. Dumating lang si Mama Ter. Pinakatay na ni CPA Doc yung ano, baboy. <laughs> Ano to? Ano?
Alam mo bang ano yan?
Ano? Ano? Special? VIP?
5 years nang nag-apply, ngayon lang natanggap.
<laughs> 5 years na.
5 years nang nag-apply, ngayon lang natanggap.
Oo nga pala. 5 years ka na nag-apply. Ah, hindi pa nga to natatanggap, bumabali na eh. <laughs> Hindi pa siya natatanggap dito, bumabali na siya sa amin. Yan, maliwanag. Maglagay tayo ng ilaw para maliwanag.
Kailangan celebrate. 5 years na nag-apply.
Ay, oo. Celebrate natin. Tama-tama, may ano pa sila. May gin pa. 2x2. O, bilis-bilisan nyo dyan. Madilim na.
Oh, Ah, ito ako katatay, kaya dapat yung diretso mo, kuma. Eh, kata matakatikat mo. Patay, kabsawit ko.
Oh, galingan mo, Berilio, ah.
Diretso mo, ito, ibaud mo.
Baod mo.
Ito nga, eh.
O yan, okay na. Maliwanag na.
<laughs>
Ha?
Isa lang ang parkin.
Ala ka, Berilio, kikita na ka di baboy ni.
Diba,
Oo.
nakagdan.
Agigdan ko, lumabas ako.
Ayan, maliwanag na.
Awan, hindi nagdaring ano. Ay, sapatos ko din. Baka malpas pa aja, dong aldaw lang bago malpas pa aja welding.
Kain muna tayo habang hinihintay natin na maluto yung baboy. <laughs> Merienda muna tayo, Annabelle. Let's go.
Ulo. Ulo.
Ayan na, ulo. Si Mama Terio. Yanapan natin ng chick si Mama Terio para hindi na siya umalis. No. Hanapan mo nga, ano, Annabelle.
Yan. Sige.
Ano yun?
Hanapan mo ng chicks.
Si nang ano?
<laughs> Mga barkada mo.
Mama. Mama, mama to. Dami eh. Busy.
Ayan o, gabi na. Buti na lang may ilaw kami dito. Maambon pa. Ayan, si Mama Terio.
Mama, mama ta.
Wow.
Nga mo ito tapi ano kin.
Wala nang aking spaghetti.
Kumain muna kaya kayo. Di ba may naluto na si Dang?
Yung tubig.
Anong oras na eh?
Ano? Yung lamaw.
Sambutan ni Aji Lamaw. O, habang mainit pa.
Bago ano, titiyakin.
Tatlo na silang gumagawa para mabilis. Anong oras na ba?
Sa bangos mo eh.
Alas 7 na yata eh.
Ikaw po gagawin. Hindi tinanong pa rin, man eh. Sige kayo mong kilawin. Kilawin.
Yung mga luto ni Mama Terio, mga pang ano no, panghanda.
Oo. Naman baka mamaya ayaw niya rin kainin.
<laughs> Baka ayaw mong kainin. Eh si Virgilio. Kasi alaga niya yan eh.
Wow. <laughs>
Pag si body ko, pag hindi pa na to, ayaw niya pag luto.
Nakatingin yan sa'yo eh.
Ako din.
Nakatingin nga <laughs> kanina.
Hindi, pagluto na yan, hindi mo na ano, mamalayan na alaga mo.
Ito.
Mm.
Ayaw mo yan, alaga mo yan, buddy. Huwag pwedeng kakain to.
<laughs> Abasto nyo yan, ako.
Berilio, nailak mo na pala. Asan na yung susi?
Ay, bigay ko na po.
Ah, sige.
Pwede na.
Oh, sige mo rin.
Ano yan?
Yung ano,
Oh.
pang paputok na bagisan.
Paputok, bagisan.
Ano yan pang ano, dinuguan?
Pang dinuguan.
Oo, yung ano,
Wow.
Paputok, dinuguan, bagisin.
Ah, alam ko na. Kaya hindi pa kayo kumakain, ah.
luluto namin.
<laughs>
Hinihintay niyo yung dinuguan, ah.
Oo.
Arak City. Ay, wala din Arak City na tayo. Arak City na.
Oo.
Putan.
Ay, naman pala si Dede.
Ah.
Doon ka, mainit.
No, no, no. Don't, because my hat.
Move. Mainit.
Because mainit. Is your talsik-talsik na lamaw.
Ay,
No, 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 no.
doon ka.
Your talsik-talsik. Yeah, the lamaw is mainit.
Move, Nathan, move.
Move, move there.
Mainit yan.
Ito, ang gawin ng igado.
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 Oo, masarap yun.
Igado.
Saka yung ano,
Sige, sige.
bagisin paputok.
Bagisin.
Naku, sarap naman yan. Dito ka.
Oo.
Bagisin.
Nakabaligtad na.
Asan yung
Sarap yan.
ipiprito natin yung ano, yung chicharon bulaklak.
Oo.
Chicharon, oo.
Inala ng tatay ata mo.
Lang kasi tignan mo yung itsura ni Bianca. Ang liwanag, ah.
<laughs> Arak siniga na, na tayo.
Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming, everyone!